Ba si Krizelle? Nakita ko na kanina.
Yes, Your Honor.
Krizelle? Okay.
Yes, Senator.
May kunting katanungan pero bago si Senator Risa, ako muna. Nasaan ka ngayon, Krizelle?
Nasa Europe po, Senator.
Europe. Ikaw ay may-ari ng Alpha Assistenza, right?
Yes po, yes po, Your Honor.
At the same time, meron kayong travel agency at meron kayong remittance firm.
Yes po, Your Honor.
Okay. Alam niyo ba na marami ng kasong sinampa sa'yo?
Yes po, Your Honor.
Alam niyo. Okay.
Yes.
Ba't ka nagtatago dyan sa Europe? Hindi ka umuwi ng Pilipinas para harapin yung mga kaso mo.
Your Honor, gusto ko lang pong iklaro na una po sa lahat na hindi po kami pumuslit or tumakas dahil sinabihan po kami ng aming lawyer po, no, dito po sa Europe na kailangan po naming harapin dahil kami po ay permanent resident po dito po sa Europe. Sa bansang
I know, permanent residence ka, pero it doesn't stop you from coming home to face the music. Ika nga, harapin mo yung mga kaso isinampa sa'yo.
Naunawaan ko po yung sinabi niyo po, Your Honor, but katulad nga po ng sinabi ko na yun po ang advice po sa akin ng aming abogado. Kaya po nung time po ay umalis po.
So, in-advise ka ng abogado mo na para tumakas?
No, Your Honor, hindi po ganon. Dito po sa
No, kasi nga, ma'am, kung malinis ka, wala ka talagang ginagawang kalokohan, linisin mo yung pangalan mo, tayuan mo yung kasong isinampa sa'yo. Di ba? Kasi yung pagtakas, flight is guilt.
Your Honor, kung masasabi ko po na yung sa nabanggit ko pong statement, yun nga po na inuulit ko po na invitean po kami nung lawyer po dito po sa Europe po na pumunta po dahil may kaso nga po na isinampa. So, yun po yung <laughs>
Kaya nga po, ma'am, kaya nga po, kahit na-advise kayo ng lawyer mo, hindi naman necessarily means na kailangan mo sundin all the time. Ikaw ang client eh. Masusunod ka pa rin. Kahit na sabihin ng lawyer mo na wag ka nang tumakas ka na, pumunta ka na ng Europe kasi may kaso dito. O, yun siguro ang sinabi siya ng lawyer mo. Pero pwede mo naman sabihin, "No, ayoko. I would like to stay para to clear my name." Ano magagawa ni lawyer? Di ba? Binabayaran mo si lawyer, di ba?
Your Honor, yung lawyer po dito po sa Europe, hindi po lawyer sa Pilipinas.
Kaya nga kahit na yung lawyer sa Europe, sinabi, o Pilipino ba yung lawyer sa Europe?
Hindi po, Your Honor. Yung lawyer po na Italian lawyer.
Kaya nga, Lawyer mo sa Europe na nag-advise sa'yo na tumakas, ano yon? Anong lahi yon?
Your Honor, hindi po niya ako in-advise na tumakas. Ang sinabi po niya kasi is kailangan po namin bumalik kasi po kailangan pong harapin.
Kaya nga, anong lahi itong lawyer na ito, ma'am?
Italian. Italian po.
Italian.
Italian po.
Okay, so nung in-advise ka ng Italian lawyer mo na umuwi na bumalik ng Europe kasi may kaso ka dyan sa Pilipinas, ang sinasabi ko kanina pa, paulit-ulit, pwede ka naman tumanggi. Pwede mo nang sabihin na, "No, I'm sorry, hindi ko gagawin yan. I will stay in the Philippines para harapin yung mga kaso against me. Lilinisin ko yung pangalan ko dahil walang katotohanan yung mga sinasampa sa akin." You should have done that.
Your Honor,
Instead, tumakas ka.
Kung pwede po magsalita na una po sa lahat, umuwi po kami ng Pilipinas, sabi ko po sa statement ko na para po magbigay linaw po kung ano po talaga yung nangyari sa application po. At gusto ko rin pong sabihin na wala po kaming, nung umalis po kami ng bansa, Your Honor, wala po akong alam dun sa kaso. Ang alam ko pong na-file po ng kaso ay nasa Italy po. Yung filed po sa tulong po ng consulate po. Yun po yung
Sandali lang. Okay. Meron bang kaso di sa Pilipinas na isampa against
Your Honor, the 94 cases po na mention ni Conjen are filed in Italy.
dito? Dito wala? Meron?
Your Honor, meron po yung
Ilan?
Your Honor, if I may. Actually, there are consolidated cases filed against Krizelle Respicio and her company, Alpha Assistenza. As of present, Your Honor, there are 77 complaints against her, Your Honor, and her company, Alpha Assistenza, and as well as her cohorts, if I may say, Your Honor. Filed with the DOJ, Your Honor, are 67 complaint affidavits as of present, Your Honor. But yes, Your Honor, 67 complaint affidavits, but they are consolidated, Your Honor.
67.
So there are two docketed cases filed against Krizelle Respicio and Alpha Assistenza and all other her cohorts before DOJ, Your Honor. Other cases were filed with Office of the Provincial Prosecutor in Lucena, Quezon, Your Honor. There are 10 complaints against Krizelle Respicio and Alpha Assistenza and her cohorts there, Your Honor.
Ayun. Ayan pala, oh, Krizelle, ang daming kaso. For all we know, dapat marami na sigurong warrant of arrest. Meron na bang warrant of arrest against her?
Your Honor, this is still pending preliminary investigation, Your Honor.
Pero marami. So, ganitong gawin mo, Krizelle. Advice ko sa'yo, bumalik ka rito, harapin mo yung mga kaso mo. Para ipakita sa taong bayan, siyempre sinasabi mo, innocent ka, of course. Sino ba naman mandarambong magsasabing siya ay mandarambong? So, you come back home, face the music, or harapin mo yung mga kaso mo. Okay, ma'am?
Your Honor, if
Para salubong, gusto mo, salubungin ka pa namin kasamang NBI. Okay ba sa'yo?
Your Honor, if I may po, no, yung sa pag-alis po namin, no, yung sabi nga po na na-mention po na may mga filed complaints. Nung umalis po kami kasi, Your Honor, wala po kami na-receive. Kasi if ever po na may ma-receive kami, na na-receive po namin yon, we, of course po na i-attendan po namin. Kaya lang po, Your Honor, nauna po kasi yung sa ano po eh, yung sa Europe.
Ma'am, ma'am, excuse me. Ikaw na mismo nagsabi galing sa bibig mo, upon the advice of your lawyer, you have to go back to Italy kasi may mga kaso ka nang hinaharap sa Pilipinas. Ngayon, inconsistent.
No, Your Honor,
No, ma'am, gusto mo i-rewind pa natin yung sinabi mo kanina. Ginagawa mo kumakalim.
may correct po.
No, you said that na upon the advice of your lawyer, you have to go back to Italy.
No, hindi. No,
Kasi nga may mga kaso ka na rito. Kaya sabi ko, tumakas ka.
Your Honor, kung pwede pong magsalita, ang ibig ko pong sabihin doon na yung kaso po kasi is na-filed po sa Italy. Yun po yung na doon po doon yun po ako na ano nasabpinahan, yun sa Italy po.
Okay. Okay.
Siyempre, yung sinasabi ko po, Your Honor, is na nung bago nung umalis po kami, wala po kaming na-receive na subpoena, wala po kaming alam doon, Your Honor. And then nakita ko lang po doon sa news na sa news lang po na may subpoena na pong lumabas just 2 weeks after, a week after or 2 weeks after po, if I'm not mistaken, after po namin nakaalis. Eh, yun po yung punto ko po kanina.
Okay, kaya nga po, so after na makaalis ka, nakita mo na may subpoena sa'yo ang korte. So ba't hindi ka bumalik para harapin yung subpoena?
Yung dito po ang hinaharap po <laughs> namin, Your Honor. Nauna po kasi ako
Hindi ibig sabihin talagang left and right pala yung kaso sa Pandarambong. Meron sa Italy, may sa Pilipinas. Ang hirap ng kalagayan mo, ma'am. Di ba?
Mr. Chair.
Yes, Senator Risa.
Mr. Chair, actually, pagkatapos kong pakinggan yung unang pagsagot ni Ms. Krizelle sa inyo, tingin ko mas okay pong tanungin ko rin po si Ms. Hilda Balmes Alojado. Online din po siya at dati po siyang empleyado ng Alpha Assistenza.
Okay.
Ms. Hilda, nandyan po ba kayo?
Yes po, ma'am. Nandito po ako.
Okay, salamat po sa pagdalo niyo sa pagdinig namin. Ms. Hilda, pwede niyo po bang ikwento sa komite namin paano nangyari itong scam ng Alpha Assistenza at ano po ang mga partikular na naging papel ni na Krizelle Respicio at ni Frederick Dutaro din?
Okay po. Una po sa lahat, magandang araw po at salamat po at napaunlakan niyo ako sa hearing na ito para po maisalaysay ko din yung part ko at kung ano po.
At saka Ms. Hilda, naghain din kayo ng kaso, no, laban kina Ms.
Yes po.
Krizelle at Sir Frederick, ano po?
Yes po, dahil isa rin din po akong biktima.
Sige, pakikwento po.
Bali po, nag-start po ako sa kanila na tinulungan ko po yung kaibigan ko na magpasok ng kanyang kamag-anak, pamangkin niya at anak dito sa Alpha Assistenza.
Okay po.
May nagbigay po sa amin ng number, so kumontak po ako. Kumontak po ako dito sa kanila at nakontak ko rin po sila, binigyan po niya kami ng appointment. Yun po ay March 25. So, pumunta po kami, nakipag-usap po kami kay Krizelle at pinaliwanag po niya sa amin yung about sa Decreto Flussi or direct hiring. So, yun din po, naipaliwanag niya na maayos, na-deliver niya sa amin na maayos, yung kaibigan ko po at kahit ako naniwala sa kanya, then after a day po, nagdala na po kami ng passports at bayad po sa kanya. Then yun, doon na po nag-start yung parang mga, kumalat na po yung tago, kumalat na po yung balita na mayroong direct hiring. Kaya ako po bilang isang tao na may mga organization na binuo po dito para sa mga kabataan na At para sa mga kabataan na gustong magkaroon ng maraming kaalaman sa volleyball or sa basketball, bumuo po kami ng organisasyon para po sa mga kabataan na ayaw po namin, na ang hangad lang po namin is hindi po sila mapariwara. Na tuwing Sabado, magkakasama-sama kami, magbabanding kami, at nakabuo naman po kami.
Ma'am, excuse me, Senator Risa.
Yes po.
Yes, Mr.
Ma'am Hilda, pwedeng pakiiksian na lang kasi
Chair.
Okay po, sorry po. Next slide ko lang po.
in 10 minutes, I have to suspend dahil meron pa kaming session.
<laughs>
Siguro, Miss Hilda, pwede niyong isentro dun sa paano nag-operate opo yung scam, ano yung naging papel ng dalawang taong iyon sa scam, ano yung legal identity nila bilang Alpha Assistenza na grupong nag-ooperate either dyan sa Italy or dito sa Pilipinas para i-facilitate yung pag-hire ng mga Pinoy magtrabaho sa Italy, at yun ba ay sa ilalim ng patronato system?
Okay po. Yes po. Kung paano niya nagawa. Okay po.
So baka pwede niyong dagdagan ng mga konkretong detalye.
In short, paano sila nakapanloko, Ma'am Hilda?
Ano po siya, nangako po siya ng job, di po, nangako po siya na papupuntahin dito ang mga kamag-anak ng mga nasa Pilipinas o nasa ibang bansa, na meron daw siyang amo na po pwedeng mag-direct hire sa mga taong ito. So mga tao po, gusto nga nilang mapapunta dito yung mga tao, lumapit po sa kanya at sila po ay kumbaga po, tunay po ang pag-request ng sa direct flusi. Totoo po yun dahil isa po ako naging encoder niya. Then yun lang po, makalipas po siguro ng 2 weeks ng pag-encode namin, sasabihin niya sa amin lumabas na po ang Nulla Osta. Then kami tuwang-tuwa po dahil yun ang Nulla Osta na pwedeng dalhin sa Italian Embassy para magkaroon ng visa. And pagkatapos po noon, di dumami na po ng dumami yung kanyang mga client po. Then doon po sa pagtatrabaho ko ng isang buwan at kalahati sa kanya, marami na po ako napansin na kakaiba, marami na po siyang problema sa citizenship, sa ticket, sa mga tax po ng tao, and kahit po sa mga bills po ng tao dito is nagkakaproblema din po. So dumating po yung pagkakataon, dumating na po yung mga rejection letter po ng mga tao na ngayon po sinabi niya na ay problema to ng Italian Embassy and Prefettura di Milano, yung po nag-aayos ng Prefettura di Milano po dito, yun daw po ay miscommunication.
So nung una po, Miss Hilda, nakakapag-produce itong Alpha Assistenza na mga legit, mga genuine na Nulla Osta o work permit?
Hindi po siya Nulla Osta.
Hindi rin.
Hindi po.
Hindi siya Nulla Osta. Ano siya?
Yes po. Yun po yung Ministero dell'Interno, yun po yung request na magkaroon ng Nulla Osta. Yun po ay legit. So yung lang pong pinalabas niya na Nulla Osta ang hindi po.
Okay.
O kaya nga po, so yung mga inilalabas ng Alpha Assistenza ni na Krizelle at Frederick ay mga pekeng Nulla Osta.
Yes po.
Okay, so mula sa simula, wala silang nailabas ni isa ni ilang tunay na Nulla Osta.
Wala po.
So anong legal identity nila para mag-operate sa Italy? Anong legal identity nila para nag-operate ba sila sa ilalim ng patronato system?
Yes po. License po sila.
So paano sila na lisensya sa ilalim ng patronato system pero mula pala sa simula, peke yung mga Nulla Osta or work permit na pinoproduce nila?
Eh, yun dun din po kami nagtataka kasi every time na magsasabi siya, "Oh, may Nulla Osta na," siya na lang po yung nagbibigay sa amin ng copy. Siya na po yung nagpiprint, ito na yung copy ng Nulla Osta ng client, ng aplikante. Kaya po, yung sa una, okay naman po eh, kasi may request talaga. Kasi na-verify po namin to sa Prefettura di Milano. Nandun po yung request on process. Yun nga lang po ito, nung time na yun, bakit nagpalabas siya ng mga Nulla Ostang peke?
So ito ba yung ikinaso mo sa kanilang dalawa? Ano-ano yung reklamo niyo sa kanila? Ano yung kaso?
Kagaya ko po, may mga kamag-anak din po akong ipinasok sa kanila. Then ako po, idinamay din po ako, syempre, ng mga tao na sinasabing ako daw po ay nag-recruit. Ako po bilang secretary, ginawa ko lang po ang aking trabaho. Sumasagot sa telepono, nag-encode, tumatagpo sa tao, lahat po ng sinasabi ng aking boss, edi yun po ang aking ginagawa.
Mr. Chair, bago po ako magpatuloy kay Miss Hilda, meron pong, ayun po, may isa pa po tayong resource person online, Erma Checa ng MAPA. Meron, parang gusto po niya mag-interject sa tanong na to.
Sige, Nandiyan ba si Irma?
Yes, Senator, nandito po ako.
Okay, sige. May sasabihin daw kayo, Ma'am Irma?
I would just, Yes po. I would just like to quote, ano, Ma'am Hilda, kung nag-work po kayo kay Alpha Assistenza. Just to let you know, MAPA po is Grupo Patronatos. Okay, we prevent this kind of illegal activities kasi hindi po yan ang activity talaga ng patronato. We do not mediate between employer and the worker. Okay? Ang patronato po, mako-consider lang kayo as patronato if you have the proper authority and license. Naka-record po ang mga patronato sa archive ng INPS. Yung INPS po is Istituto Nazionale Previdenziale Sociale. Siya po yung parang SSS dito. Yun po kasi yung pinakatrabaho ng patronato. One part of trabaho po ng patronato is immigration. So sa amin po, ipinagkakatiwala ng government ang katulad ng flussi di ingresso or direct hiring, kami po talaga yung nagpapasok niyan. But then, isang butas po kasi na gamit po yung SPID or yung identità digitale, digital identity ng mga tao, nagagamit po yan ng ibang sinasabi nila na patronato sila, yung SPID po ng ibang tao or sarili nila para po magawa ang flussi.
Pero kung under po talaga ng patronato, meron po kaming specifications, kita po ng prefettura yon kung patronato po yung nag-send ng request ng direct hiring. Kasi sa amin po siya ipinapasa.
Miss Irma.
Opo.
Opo.
Excuse me, bago tayo magtapos, I just have one last question.
So, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair.
Kailan po nagsimula itong panloloko ng Alpha Assistenza? Anyone?
Ang click day po kasi na napag-uusapan dito sa Milan was last February 27, 2023. Diyan po sila lumabas yung taon na yan.
So February 2023.
Pero ang direct, yes, opo.
Okay.
Yan po yung click day.
So nung lumabas yung February 2023, anong ginawa niyo po, Mr. Cato?
Sir, the first complaints came in, as I've said, July 31. Yung click day po tinatawag nila is when they submit the applications. So pag submit po dyan, wala pa po tayo malalaman kung may naloko o hindi. It's only after a few months marireject yung mga applications. So doon lang po malalaman kung may na-fake nga o hindi. So February, wala pa po yan.
So nung nalaman niyo po may mga naluloko na, ano pong ginawa niyo?
As I've said, we started investigating. We invited the complainants to come over. Si Hilda po, si Dang is one of the two whistleblowers I told you about.
Nag-post ho ba kayo sa website ninyo para sabihin na iniimbestigahan na namin?
Meron po tayong mga advisories na in-issue asking complainants.
Advisories?
So may mga biktima po, pumunta lang po sa konsulado. May dalawang team po tayo dyan, made up of our Assistance to National Section at saka po yung MWO. May joint case management unit po kami. So we work together. And in fact, that's what I told the Tribune, that in Milan, we're a one country team. We work together in addressing the concerns of our kababayan. So inaksyonan po namin, and in connection with what Senator Risa said earlier about the February, the information we received in February, hindi po mga decreto flussi ito. These are other cases. And in fact, may sulat po dito yung isa sa tatlong organizations who reported to us. At sabi po nila, these are not decreto flussi cases. The complainants were encouraged to make a written statement and seek the help of the consulate, but they refused.
Kaya, sir, oh, last na lang po, Senator Risa.
Mr. Chair.
So nung nakatanggap kayo ng mga reklamo against dito sa Alpha Assistenza at siya ay nag-operate under sa license ng isang patronato, tama? So why did you not inform the Italian government para cancelin na agad yung kanyang license?
We did. As I mentioned earlier, Mr. Chairman, I went to the prefettura, the prefect, the highest ranking Italian government official in Milan.
Right away, okay.
And we presented the documents and asked them kung fake ba to o hindi. Kasi we could not determine po yun.
So kinancel? Hindi. Did they cancel?
Sinabi po nila fake based on one ano.
Kaya kinancel po nila, hindi.
Kailangan po kasi nila mag-imbestiga. Actually, when I asked them, oh, falsification of public documents po pala to under your law. So is it possible to shut down Alpha?
Ano pong sagot nila?
There's a process. We have to follow the process.
Yes, Senator Risa.
Salamat.